Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Khris Middleton. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong big man na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Ayon nga po mga katrops sa pinakahuling inilabas na balita, susundin na rin naman nga po ng Golden State Warriors ang lahat ng request ni Stephen Curry sa kanilang team kagaya na lamang ng pagbuo ng mas competitive na lineup sa mga susunod na taon. Alam rin naman nga po ng kanilang front office na gusto ni Stephen Curry na makakuha ng kampyonato bago pa man siya tuluyang magretiro at habang nasa prime years pa siya ng kanyang karir sa NBA. At upang magawa nga po nila iyan ay kailangan nga po nila na kumuha ng mga bagong superstar na ipangtatandem nga po nila sa kanya sa kanilang lineup. At isa nga po sa mga naibalitang pangalan ngayon na maaari pa nilang makuha ay si Khris Middleton mula sa Milwaukee Bucks. Yes, kung sakali man nga po na hindi gumana ang kanilang ginawang lineup ngayong offseason, ay senyales na nga po yan para gumawa ulit sila dito ng bagong trade para masungkit si Middleton gamit ang kanilang mga players na sina Andrew Wiggins at Moses Moody. Kumpara nga po sa iba nilang mga manlalaro ngayon, ay siya nga po ang pinakasakto na may pangpapalit nila sa pwesto ni Klay Thompson sa pag-average pa lamang nga po niya ng 15.1 points, 4.7 rebounds at 5.3 assists per game on 38.1 shooting sa 3-point line. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong big man na pwede pang makuha ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Sinabi na nga po mga katrops ng bagong head coach ng Lakers na si JJ Redick na napakarami nga na po siyang gagawing pagbabago sa kanilang team simula ngayong offseason. Sa katunayan, inumpisahan nga po nila ito sa pagkakaroon ng mas maraming practice session kagaya na lamang ng 1-on-1, 2-on-2 at 5-on-5 na gagawin sa kanilang pasilidad. Bukod rin nga po dyan ay balak rin naman nga po nitong gamitin ang pagkakaroon nila ng napakalaking front court para maging advantage nga po nila sa susunod na season. Sa katunayan, gusto pa rin nga po nilang makakuha ng at least isang bagong sentro na merong malaki at malakas na pangangatawan. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, isa nga po sa mga big man na pwede nga po nilang kunin ngayon ay si Bruno Caboclo na kasalukuyang mag-workout ngayon sa Golden State Warriors. Sa ngayon nga po mga katrops ay hindi pa rin naman nga po siya parte ng GSW at kung sakali man nga po na hindi siya dito makuha, ay maaari nga pong agawin nila ito since isa rin naman nga po siyang 6'9" na big man na merong descending shooting, kayang magtala ng puntos sa ilalim ng basket at kumuha ng rebound na mapapakinabangan ng gusto ng Lakers sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.